Magandang umaga, Pilipinas! Narito na ang mga maiinit na balita sa Rated J Headliner News sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. Totoong oposisyon sa Senado at Kamara lumalakas na, naniniwala si Senador Risa Hontiveros na lumalakas na ang totoong oposisyon sa Senado at Kamara, base sa resulta ng halalan nitong ikalabindalawa ng Mayo. Ibinigay na halimbawa ni Hontiveros ang makasaysayang tagumpay ng Akbayan Party List na resulta aniya ng pagkilos ng taong bayan. Nagpasalamat si Hontiveros sa mga bumoto sa Akbayan Party List. Partikular na pinasalamatan din ni Hontiveros ang mga kabataang botante na para sa kanya ay nagsilbing game changer. Inaasahan na muling makakasama ni Hontiveros sa minorya sa Senado sina Kiko Pangilinan at Bam Aquino. Binanggit din ni Hontiveros ang tiyak ng pagpasok ni dating Senador Leila de Lima sa mababang kapulungan ng Kongreso na magiging kinatawan ng mamamayang Liberal Party List. Tiniyak ni Hontiveros na titindig ang oposisyon sa Senado at maging sa House. Sa nalalapit na paglilitis ng Bise-Presidente, siyam na House impeachment prosecutors ang muling nahalal. Dahilan sa mas maraming kandidatong kaalyado ng mga Duterte ang pasok sa Magic twelve ng karera sa Senado, inaasahang magiging mas mahirap para sa mga prosecutors mula sa Kamara, pati na rin sa mga kaalyado ni Marcos, ang posibilidad na mahatulan ng guilty o ma-impeach ang Bise-Presidente Sara Duterte sa nalalapit na paglilitis sa Senado. Paano pa kaya kung marami sa labing isang miyembro ng House Prosecution Panel ang hindi muling nahalal? Pero base sa pinakahuling partial at unofficial na resulta ng botohan, mukhang dalawa lang sa mga itinalagang impeachment prosecutors ang hindi na makakabalik sa Kongreso. Ito ay sina Representative Raul Angelo Bongalon ng Ako Bicol Party List, na natalo ni Tabaco City Mayor Krisel Lagman sa laban sa unang distrito ng Albay, at Representative Loreto Acharon, na hindi pinalad laban sa kandidato ng P D P laban sa nag-iisang distrito ng General Santos City. Sa madaling salita, wala masyadong inaasahang pagbabago sa loob ng team, lalo na't matagal na silang naghahanda para sa pre-trial proceedings mula pa noong Pebrero, matapos suportahan ng mahigit dalawang katlo ng tatlong daan at anim na miyembro ng Kamara ang reklamong magpapatalsik kay Duterte. Ano ang mangyayari sa mga prosecutor na hindi muling nahalal? Ang mga itinalagang prosecutor ang may tungkuling ipagtanggol ang pitong paratang na nakasaad bilang mga artikulo ng impeachment, oras na magbalik ang Kongreso at magsimula ang paglilitis sa Senado ngayong Hunyo. Ayon kay Representative Ramon Rodrigo Gutierrez ng One Rider Party List, kahit pa magkaroon ng malalaking pagbabago sa komposisyon ng prosecution team, hindi ito hadlang sa pagpapatuloy ng paghahanda para sa paglilitis. Kung kinakailangan, maaaring maghalal ang Kamara ng bagong hanay ng mambabatas na magsisilbing taga-usig.
Binanggit din ng ilang miyembro ng panel na katuwang nila ang mga pribadong prosecutor na tumutulong upang matiyak na matibay ang mga ebidensya at saksi na magpapatunay kung bakit nararapat makonvict si Duterte. P P C R V at Namfrel nagpahayag na kabataan ang nagpanalo kina Bam at Kiko. Ang boto ng kabataan ang naging susi sa pagkapanalo nina dating Senador Bam Aquino at Kiko Pangilinan, isang resulta na ikinagulat ng marami at nagdulot ng pagdududa sa resulta ng mga survey. Ayon sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V, ang boto ng mga kabataang Pilipino ang tunay na game changer sa halalan. Hindi na raw ikinagulat ni Ana de Villa Singson, National Communications Director ng P P C R V, ang paglitaw nina Aquino at Pangilinan sa Magic twelve sa unang bilang pa lang ng boto. Para kay Eric Alvia ng Namfrel, malaking bahagi sa tagumpay ng dalawa ay ang boto ng Gen Z at mga millennial. Sa mga pre-election survey, palaging nasa ilalim o wala sa winning circle si Aquino, habang si Pangilinan ay hindi man lang umabot sa top twelve. Pero sa opisyal at nagpapatuloy na unofficial count, pumapangalawa si Aquino, at pumanglima naman si Pangilinan. Batay sa datos, tatlumpu't limang porsyento ng mga bumoto noong ikalabindalawa ng Mayo ay nasa edad labing walo hanggang tatlumpu, ang kabataang sektor na malinaw na may malakas na impluwensya sa naging resulta ng eleksyon. Sa gitna ng tagumpay, nag-video call si Aquino sa numero uno niyang supporter at matagal ng kaalyado, si dating Vice Presidente Leni Robredo. Na ng mga oras na yon, ay nangunguna sa bilangan at kalaunan ay iprinuklama bilang unang babaeng alkalde ng Naga City, sa Bicol. Sa tawag, masigla siyang kumaway at pumalakpak habang kinakausap si Bam. Si Aquino ang nagsilbing campaign manager ni Robredo sa kanyang kampanya noong twenty twenty-two. Samantala, si Pangilinan naman ay natulala habang naka-zoom call sa kanyang mga taga-suporta mula sa kanilang headquarters sa Project four. Nagpasalamat siya sa tulong nila na sa kabila ng kakulangan sa pondo at makinarya ay nagawa nitong pumasok sa Magic twelve. Ani Kiko, kung hindi sa bayanihan ng mga volunteer, hindi siya muling mananalo at makakabalik sa Senado. Konstruksyon ng Bulacan Airport Terminal, sisimulan sa Enero. Mag-uumpisa na sa Enero sa sunod na taon ang konstruksyon ng Passenger Terminal Building ng New Manila International Airport sa Bulacan, ayon sa Department of Transportation. Target itong matapos sa huling bahagi ng twenty twenty-eight. Ayon kay D O T R Secretary Vince Dizon, nangako ang San Miguel Aero City Incorporated na sisimulan na nila ang terminal sa simula ng susunod na taon. Kung susunod ang S M A I sa timeline, posible raw na matapos at magsimulang gumana ang unang bahagi ng paliparan pagdating ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't walo. Sa ngayon, abala pa rin ang S M A I sa paghahanda ng lupa kung saan itatayo ang paliparan at mga pasilidad nito. Ang S M A I ay sangay ng San Miguel Holdings Corporation at siyang may hawak ng limampung taong kontrata para sa pagpapatayo at pagpapatakbo ng N M I A.
Pero ayon kay Ramon Ang, chairman at C E O ng San Miguel Corp, isa sa mga nagpapatagal ngayon sa proyekto ay ang hirap sa pagkuha ng buhangin para sa land development. Ito'y dahil sa utos ng Pangulo noong twenty twenty-three na ipatigil ang lahat ng reclamation project sa Manila Bay. Dahil dito, inaasahang lalaki pa ang gastos ng S M A I, higit pa sa orihinal na seven hundred thirty-five point six three na bilyong piso budget ng proyekto. Na-delay rin ng isang taon ang inaasahang completion ng unang phase ng airport mula twenty twenty-seven, twenty twenty-eight na ang expected completion nito, yan ay dahil sa kakulangan ng buhangin. Sa kabila ng mga aberya, tuloy pa rin ang plano. Ang N M I A na matatagpuan sa Bulacan ay inaasahang magiging pinakamalaking paliparan sa bansa. Sa unang yugto pa lang, kaya na nitong humawak ng higit tatlumpu't limang milyong pasahero kada taon at makakalikha ng mahigit isang milyong trabaho. Sa kabuuan, plano ng N M I A na magkaroon ng apat na runway at kumpletong airside at landside facilities. Kapag fully operational na ito, kayang magsilbi ng airport ng hanggang isandaang milyong pasahero bawat taon. Malaking tulong ito para mabawasan ang siksikan sa Ninoy Aquino International Airport. Bukod sa N M I A, pinangungunahan din ng S M C ang rehabilitasyon ng N A I A sa ilalim ng New N A I A Infrastructure Corp na may halagang one hundred seventy point six na bilyong piso. Layunin ng proyektong ito na pataasin ang kapasidad ng N A I A sa animnapu't dalawang milyong pasahero taon-taon, at dagdagan ang aircraft movement ng hanggang apatnapu't walo kada oras. Ang S M C Infrastructure, sa pamamagitan ng Transair Development Holdings Corp, ang siyang namamahala sa Caticlan Airport, ang pangunahing daan papuntang Boracay. Noong twenty twenty-four, nakuha ng Megawide Construction Corp ang kontrata para magdisenyo at magtayo ng bagong P T B sa Caticlan. Gusto niyang na matapos ito sa loob ng tatlong taon o mas maaga para mas maraming turista ang ma-accommodate sa Boracay. Sa dami ng hawak na airport projects ng S M C ngayon, sinabi niyang nauunahin muna nila ang mga kasalukuyang proyekto bago magbukas ng panibagong development. Sabi ni Secretary Dizon, mahalaga ang tuloy-tuloy na koordinasyon ng D O T R at S M C para masiguro ang maayos na pagpapatayo at operasyon ng mga paliparan.
Airport.
At sa ating world news, Zelensky hinamon ng face-to-face na usapan si Putin. Matapang na sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na haharap lamang siya sa usapang pangkapayapaan ngayong linggo kung personal ding dadalo si Russian President Vladimir Putin. Ayon kay Zelensky, ang direktang pag-uusap ay susi sa pagwawakas ng digmaan, ngunit ayon sa kanya tila takot si Putin na makipagharap sa kanya. Wala pang pahayag ang Kremlin kung lalahok nga ba bukas si Putin sa usapan sa Istanbul.
Ang peace talks ay isinusulong ni U S President Donald Trump, na dadaluhan ng kalihim ng estado na si Marco Rubio, at iba pang kinatawan kagaya na lamang nina Steve Witkoff at Keith Kellogg. Nilalayo ng Ukraine na makamit ang isang walang kondisyong tatlumpung araw na tigil putukan, unang hakbang tungo sa kapayapaan. Naninindigan si Zelensky na dapat humarap si Putin, dahil aniya, lahat sa Russia ay kontrolado nito. Ayon dito, kung hindi matutuloy ang pag-uusap, inaasahan niya ang mahigpit na parusa mula sa Estados Unidos at European Union. Habang abala sa paghahanda sa pag-uusap, patuloy pa rin ang kaguluhan sa Ukraine. Sa Kharkiv, tatlong sibilyan ang nasawi sa pambobomba ng Russia ngayong Martes, ayon sa lokal na opisyal. Sa kabila ng alok ng Ukraine na magpatupad ng agarang tigil putukan, tahasang tinanggihan ito ng Russia, ngunit nitong linggo, si Putin mismo ang nagmungkahi ng direktang usapan. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours, or visit them online at w w w dot grandioso travels dot com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.